Mga bro, mga sis. De, Nay, Timel, oh, ang aking mga kasama. Nasa Lobo, Batangas kami. Magsiswimming sa birthday ni Mother. Yan. Andun ang aking mga pamangkin. Nag, ano na, pictorial na. Yan, ang ganda po. Hapon na. 5:45 na. Lubog ng araw. Yan. Nasa Lobo, Batangas po kami.
Ayan o. Bro, mga sis, oh. <laughs> Ang ganda oh. Ang ganda po.
Wow, ang ganda nakuha ni Ronaldinho.
Madilim man lang kasi dapat kanina pa po. Ayan oh, humunas na yung tubig. Ang ganda oh. Parang prutas na, oh, di ba? Ang galing.
Itabi mo na lang yan.
Ang ganda.
Oo. Nag-ihaw pa kasi si Ronaldinho.
Sayang. Bale, gigising na lang mga ang ganda oh.
Gigising na lang ng maaga.
Di ba?
O, hugasan mo nga.
Kakaiba oh.
Sige, hugasan mo dun.
<laughs> Hugasan ko po mga bro kasi dapat kanina pa, sayang.
Pwede na.
Wow, ang ganda.
Basa.
Ayan po mga bro, mga sis oh. Ang galing oh.
Nahibon ako.
Ha? Oo nga, okay no, di ba? Kakaiba po yan oh.
Oh, yan ang ganda.
Madilim na lang.
Basa na ako.
Sige lang.
Akyat tayo dun bukas, di. Oh, ay.
Ha?
Akyat tayo dun bukas.
Mamaya, gising na maaga.
Ha?
Ano ba ako? Unas pa kaya ito?
De, antay.
Unas pa kaya ito sa umaga?
Oo. Uy, antay. Ano ako nakaano ako.
Dapat maagang gigising. Ang ganda oh.
Ayan, oh, pakita mo dito.
Ayan po mga bro, mga sis oh. Kaso madilim na. Malinaw pa rin ba?
Oo.
Ayan po oh, kakaiba oh. Ang galing po oh. Ayan po oh. Ah. Kakaiba po ito. Kita pa ba? Tingnan mo sa video. Ayan po oh. Ang ganda. Dapat pala kanina pa po kami pumunta dito.
Eh, nagluto pa tayo ha, busy.
Busy pa kasi. Nagluto pa po eh. Pero okay lang. Bukas gising na lang maaga. Maganda mag-hunting dito. Kaya lang.
At least meron na ako kahit isa. Madilim na lang. Punta po kami sa Kastilyong Bato.
Ayan. Napakaganda po dito. De, ano to?
Ano lang to? Napakita pala dito ng ano.
Ito. Ayan o.
Sayang, ano sana. Ayun o. Ito. Naglakan pa pala dito. Ganda.
Nasaan na sila?
Hindi ko alam.
Kim Kim.
Sayang, dapat kanina pa pala tayo.
Yan ang aking mga pamangkin.
Hello, tayo tulo.
Hindi, maganda nga ang ganito.
Ay, maganda dito.
Low tide. Kasi pagka ano, mabato, ayan, kitang-kita mo. Oh.
Na, pero ligo na tayo.
Andun pa sila Kimi.
Kaso paano daw makaligo?
Basta yung parking na.
Ay, awa ng Diyos, nandun pa rin.
Saan tayo?
Yes siya ha?
Dahil di ka mag-swimming. Ikaw sa swimming.
Yun yung ito.
Papa, tanggalin mo na ito eh.
Tara na, baby, mag-swimming ka.
Tanggalin mo na ito.
Okay na. Oo, basag ka dyan?
Oo. Okay lang naman. Eh, tanggalin mo na to.
Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. God bless po. Bye-bye.
Pag umaga kaya hunas pa to? Nay, pag umaga hunas pa rin kaya ito?
Oo.
Hindi na, no? Pag umaga, hunas.
High tide na yung bukas.
Hindi umaga-umaga?
Hindi pa.
Mga
Siguro mga alas 8 yan.